Hi G Friends! I'm Asta. Kayo ba yung planner sa group nyo pag may trip? Alam nyo ba yung tinatawag na mga booking platforms kung saan curated yung mga items bawat category at kung saan ka usually makakascore ng discounted rates? Isa ang Klook sa mga sikat na leisure booking platforms na meron ngayon kung saan pwedeng makapag-book conveniently ng tickets, package tours at marami pang iba. Paano ba gumawa ng account, mag-book at i-manage ang mga bookings? Ganito friend. Bago yan, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang bell icon para ma-notify ka sa mga bagong videos. Uy, magsusubscribe na yan! Let's G! So, ano nga ba ulit ang Klook? Tulad na nga ng nasabi ko kanina, isa ang Klook sa mga trusted na travel and leisure e-commerce platforms or simply booking platform kung saan pwedeng makahanap at makapag-book ng package tours, admission tickets, airport transfers, rail passes, travel passes, food tours and restaurant vouchers, pocket wifi and data SIM card, and even hotel and flight bookings. Usually, may mga offers silang promo or mas mabababa yung rates nila. Meron din silang mga offers na multiple activities in one pass or in one booking na mas makakamura ka kaysa i-book mo ng individually or paisa-isa. Pero sa ibang video na yan, sa ngayon, mag-concentrate muna tayo sa paggawa ng Klook account. Pwede kayong gumawa ng account using the Klook website or yung Klook mobile app. So, mamili na lang kayo kung saan mas convenient sa inyo or kung ano yung mas komportable kayong gamitin. Personally, mas user-friendly ang mobile app. So, sa video na to, mas mag-focus tayo sa pag-explore gamit yung app. Number one, sign up via website or app. So, una, if sa website kayo mag-sign up, punta kayo sa website ng Klook, then hanapin nyo yung sign up na link. If phone ang gamit nyo, hanapin nyo yung account icon na tao sa upper right corner ng screen nyo. So, kung maiba man yung interface, hanapin nyo basta yung icon na may tao. Tapos, dun naman sa mga gagamit ng mobile app, i-download yung mobile app at dun ka na mag-sign up. After ma-download, open nyo lang yung app, then hanapin nyo yung sign up link under sa account na icon. Nasa lower right corner naman yan ng screen nyo. So, yan. Number two, click login or sign up link. So, yung text link na login, sign up, yung makikita nyo. So, click nyo na lang yan. Number three, select sign up or login method. Makikita nyo dyan yung iba't ibang options na pwede gamitin sa pag-sign up or login. Meron dyan yung sa Apple I D para sa mga iPhone and Mac users, may Facebook, may Google, may email, and mobile number. So actually, if gusto nyo ng mabilis na pag-create ng account, rekta na kayo mag-login gamit ang kahit ano sa tatlo na to. So piliin nyo na lang dito sa tatlo kung ano ang mas applicable sa inyo. Apple I D, Facebook account, or Google account. Ako, ang ginamit ko ay yung Apple I D. So instant na yung pag-create ko ng account when I log in using my Apple I D. Parang ang nangyari ay log in and sign up in one na.
Pero if wala naman kayong Facebook account and Google account or hindi kayo iPhone user, pwede naman kayo mag-sign up using your email address or mobile number. So may mga extra steps lang like creating your password and entering verification code. Then, sign up successful, may Klook account ka na. Pwede ka na mag-start, mag-browse at mag-explore. How to explore and navigate. So, paano ba natin i-explore to or paano ba gamitin itong Klook na to? So, dito, isa-isahin natin yung mga general pages and sections para mas maintindihan natin. Yung user interface na gagamitin ko for visuals ay yung sa Klook mobile app. Paalala lang din na malaki ang chance na magkaroon ng slight changes sa interface kasi nag-update ang app every now and then. Pero usually naman ay hindi naman drastic or hindi naman malaki yung changes. Minsan yung graphics lang or yung arrangement ng icons. Ayan, let's start! Homepage. Makikita dito yung main menu. Yung category section, yung pag nag-click kayo ng isang icon, mapupunta kayo sa mga specific na pages and sections under ng icon na yon. Kapag nag-scroll down pa kayo, makikita nyo naman yung mga highlights like recently viewed, awesome deals, popular activities, et cetera. Next, categories. Since nabanggit na rin natin ang categories, i-explore na rin natin yung iba. So, pag pinindot nyo yung all categories, makikita nyo yung lahat ng categories. Siyempre, all nga eh. Ano ba naman ako? Anyway, may dalawang option kung paano mo gusto i-arrange or i-view yung mga categories. List type or icon type. Piliin nyo na lang kung ano ang mas madali sa inyo. Naka-classify ang mga categories sa limang groups. Things to do, places to stay, or yung hotels, transport, cars, and others or more to explore, like food and internet services. Next, subcategories. Yung ilan sa mga main categories, usually ay may sarili rin na mga categories under niya. Ito nga yung tinatawag na subcategories. Halimbawa, itong attractions and tickets. Pag pinindot mo yan, may makikita ka ng mga icons ulit. Like theme and water parks, museum and galleries, attraction passes, natural landscape, et cetera. Yung tours and must-sees naman na category, may subcategories na walking and biking tours, vehicle tours, boat tours and cruises, et cetera. Sa relaxation naman, nandyan yung spa and massages at yung health and wellness. O, pak. Destinations page. Move on na tayo sa kabilang icon sa menu. So, yung destinations page. Ito naman, pag gusto nyo lang tignan kung ano-ano ang pwedeng activities and services ang pwedeng ma-avail per destination. Pwede naman by region ang search or yung specific na city or country na mismo ang ilagay or piliin or i-type.
Next, deals page. Yung susunod na icon sa menu ay yung deals. Dito sa page na to, makikita yung mga promos and discount offers. So, basta anything na may kinalaman sa mga pa-promo, flash sales, or discounts. Siyempre, gusto natin ng mga yan. Basta makakamura, pak na pak yan. So, dito kayo magbabad if gusto nyo makagrab ng good deals. Next, wishes page. Dito makikita yung mga nilike nyo na packages, tours, attractions, tickets, passes, services, et cetera. Basically, parang favorite page. If hindi pa kayo sure pero interested kayo, pwede nyo i-heart muna para masave nyo dito sa wishes na page. For example, yan, may isa na ako sa Singapore, tas may nakita rin ako sa Boracay, yung parasailing activity. Interested ako dito pero di ko pa sure, so click ko muna yung heart na icon dun sa upper right part ng screen. Tapos, tada! Madadagdag na siya sa wishlist ko. So, mas madali na lang sa akin ang balikan siya kapag malapit na ang trip ko sa Boracay at makapag-decide na ako na i-book na. Makikita nyo rin yung recently viewed items na katabi ng saved items. Yan yung parang history ng mga tinignan nyo ng mga packages, services, or items. And lastly, account page. So, dito nyo makikita lahat ng details ng account nyo. Yung full name nyo, promo codes, Klook credits, bookings, reviews, notifications, settings, et cetera. Dito nyo rin pwede i-manage yung personal info, account settings, and bookings nyo. Sa pag-explore or paghahanap ng mga packages, activities, tours, at kung ano pa man yung gusto nyong makita, para mas madali ang pag-navigate nyo, pwede i-narrow down ang search sa pagta-type ng specific destination. Kunyari, yung city, specific city, or specific na country. At pwede ma-filter ang item sa pamamagitan ng pagpili ng specific category. Pwede rin naman more than one category ang i-click nyo or piliin nyo. So kapag nakita nyo na yung gusto nyo, proceed na kayo sa booking. O paalala, iba-iba ang booking process per item, kaya yung mga specific na pag-book ng mga activities, passes, data SIM card, at iba pa ay sa separate videos na lang. Kaya naman, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang bell icon para ma-notify ka sa mga bagong videos. O, di ba? Nasingit ko pa. Sige na, subscribe na. How to check and manage your Klook bookings. So yan, paano ba natin ma-check at mamamanage yung mga Klook bookings natin? Saan ba makikita ang mga bookings nyo and yung mga vouchers sa Klook? First, go to your Klook account. So punta kayo sa homepage or dashboard ng Klook account nyo. Second, click account icon. So pindutin nyo yung account icon na yan. If app ang gamit nyo, makikita nyo yan sa lower right corner ng screen nyo. If sa website naman, nasa upper right corner ng screen nyo yung icon. Basta hanapin nyo na lang yung account icon. Third, select bookings. So, pagka-click nyo dyan, makikita nyo na lahat ng mga binook nyo na activities and services sa Klook.
Fourth, manage bookings. Tapos, click nyo na lang yung gusto nyong i-manage na booking. Yung iba may mga nakastatus na to be activated in red. Yan, katulad nitong Klook Pass Singapore ko. So, ano ba yung ibig sabihin niyan? So, sa next video na lang yan kasi sobrang hahaba na tong video na to. Okay, move on na tayo. Fifth, review your bookings. So, kapag na-manage nyo na at na-confirm or na-activate na ang bookings nyo, mapapansin nyo na naka-indicate na yung status in green. Halimbawa, itong four G data SIM na binook ko, makikita yung booking confirm status in green na. Ibig sabihin, bayad na or reserved na. Para makita yung voucher, click see voucher. Nandun yung Q R code and yung voucher number. And pag nag-scroll down pa, makikita dyan yung iba pang details. Pick up location, pa-, how to use, paano gamitin, and marami pang iba. After ko ma-redeem or makuha sa pick up location yung data SIM card ko, yung status niya ay magiging redeemed na. So, ito namang Klook Pass Singapore, mapapansin nyo na naka-indicate na fully activated in green na rin. Ibig sabihin, na-confirm at na-reserve ko na yung mga activities dyan. Pag pinindot ko yung review na button, makikita ko yung mga specific na activities under ng pass na to and yung kanya-kanyang voucher. Click ko lang ulit yung see voucher na button if gusto ko na makita yung voucher. And that's it! Huwag kakalimutan to travel safely and responsibly. Let's G! Please don't forget to like this video if nakatulong sa inyo and subscribe na rin. Tapos, click the bell icon for notifications. Okay na ba? G na ako! Bye!